So, ayun mga ma'am sir, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa mga kumakalat na messages na naman ni Dylan. So, hindi natin sure, hindi tayo sigurado kung ito ay legit or not. Pero, may mga nagsasabi na galing daw talaga yon kay Dylan. Kumbaga, meron namang bagong eksena tong si Dylan. Pero katulad nga ng sinabi ko kanina, unahan ko na kayo, we don't know tong kumakalat na mga messages na to kung legit ba to or fake or gawa-gawa lang ng kung sino. So, ayun mga ma'am sir, I know yung iba sa inyo, karamihan sa inyo ay nandoon sa group ng legal action. And I know may mga nababasa na kayo na mga pahapyaw na post ng mga kasamahan nating sellers, no, na nakibalita about doon sa resulta ng meeting ni Prof. Vincent sa SEC, no, kasama yung iba pang mga kasama nating seller. Wala pa talaga tayong final announcement, no, from Prof. Vincent kung ano ba talaga ang nangyari, no, ano ba nga nangyaring usapan, no, kung may pinagkasunduan ba with the SEC. So, meron din ako nabasang post doon sa group na meron namang representative from Seataoo na umattend, yun nga lang, hindi kasi siya yung pinaka-authorized talaga na dapat na nandoon. Balik tayo dun sa topic na kumakalat ng mga <laughs> messages ni Dylan. So ayun, malamang siguro, no, malamang sa malamang, syempre, nakikibalita rin sila, may nagbabalita din sa kanila na nagkaroon ng meeting yung mga seller with SEC, no, na may kasama pang reporter from Abante sa Radyo. Nabalitaan din yan nila na may mga seller na umattend ng meeting with the SEC and ito yung mga napag-usapan, ganito, ganon. Kaya naman siguro biglang naglabas ng ganitong statement. 'Di ba? We don't know kung legit, kung totoong legit talaga itong mga kumakalat na to na mga message ni Dylan. Malamang sa malamang ay naalarma na sila dahil imagine kung individual magpa-file ay libo-libong complaints ang tatanggapin nila galing sa mga seller, 'di ba? So paano nila haharapin yung libo-libong mga reklamo na yan? Ay nako, I think mga ma'am sir, aabutin talaga ng taon itong issue na to. Pero sige lang, 'di ba? Kahit na ganun man, tiyagain na lang natin, total nandito na rin naman tayo. 'Di ba? Tiyagain na lang natin kung ano yung kailangan natin gawin, 'di ba? Kung kailangan mag-file ng individual complaint. Pero ang sabi po, pwede naman din daw by group. So mamaya kasi magkakaroon ng Zoom meeting si Prof. Vincent at abangan natin lahat yan. Mamayang 9 p.m. So ayun, ano yun, pero para makapag-join doon, so kailangan is may instruction si Prof. Vincent dyan. Ayan, abangan nyo na lang.
Para ma-update din tayo kung ano ba yung sinasuggest ng SEC or in-advise sa atin ng SEC para, alam niyo yun, magkaroon ng pag-asa na makuha pa yung mga pera natin. Kasi mga ma'am sir, kung nababasa nyo yung mga post, no, ibang mga nag-post doon sa group ng Legal Action. Ang sabi daw po ng SEC is kinakailangan natin talagang mag-file ng complaint na estafa kay Seataoo. No? It's either individual or by group yung gagawing pag-file natin. At least papaano, mayroon na tayong konting idea, no, sa pinagmitingan nila. Pero syempre, kailangan malaman pa natin yung ibang mga bagay-bagay. Kaya attend tayo sa Zoom meeting ni Prof mamaya.